Hello guys, good afternoon to everyone. Good afternoon, Philippines. Good afternoon, Samareño. Kasi bakit? Nandito pa ako sa Samar. Allen, Northern Samar. Ayan, narito na ako ngayon sa loob ng barko. Ako ay babalik na ng Sorsogon. Pero unang-una, maraming salamat sa inyo, sa inyong pray na sa bagamat sa nangyari kagabi na nasugod ako sa ospital. Salamat, salamat sa inyong panalangin. Nakita ko kung gaano kainit ang suporta nyo sa akin. Kaya walang ibang dapat gawin kundi magpasalamat ako sa inyo. Dahil kung di sa panalangin nyo ay eto ako ngayon, naka-recover. Naka-recover ako sa nangyari. Pero pagpunta ko ng Sorsogon, balik ako ospital kasi dyan talaga magpapa-confine. Kasi mahirap magpa-confine sa Catarman dahil una, hindi ako taga roon. Talagang mahirap pag wala kang kamag-anak. Muli, eto si vlogger nyo na patuloy na nagpapasalamat sa mainit na suporta nyo sa akin dahil kahit nga bihira na ako mag-vlog, dahil nga sa hina ng signal doon sa lugar ng aking pinuntahan, ay andyan pa rin kayo na sumusuporta sa aking page. Subalit, sa kadahilanan nga na sa nangyari sa aking sarili, to God be the glory, naka-recover ako. Unang-una sa panalangin niyo. Naka-recover ako, pero mas need ko pa rin maka-pa-check up talaga dyan sa Sorsogon kasi mas may marami akong kamag-anak dyan. Ayan, narito na ako ngayon. Hinintay na lang namin ang oras kung kailan aalis ang barko mula dito sa Allen, going to Matnog. At hintayin nyo na lang ang pagbabalik ko dyan sa Sorsogon. Muli, maraming salamat sa inyo sa mainit na suporta nyo sa akin. Doon ko nakita sa mga comment nyo kung gaano nyo kamahal ang inyong iniidolo. Kaya maraming maraming salamat dahil sa inyo,